Naku, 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 Betty. Sama mo talaga. Grabe ka. Biruin mo, gusto mo talagang mawala ang baby ni Gina tsaka ni Gerald. Grabe siya para lang matupad yung mga pangarap mo sa buhay. Masyado ka talagang makasarili. Grabe ka. Ang tindi mo, hindi ka na nga mahal eh. Di ba sinabi na nga sa'yo na hindi ka na mahal ni Gerald? Pero dahil sa pangarap mo, grabe, lalo nang sumasama ang ugali mo. Grabe ka. Eh tunay kayong magkaibigan yan simula't bata pa. At yun naman pala, meron naman pala kayong sikreto noon pa, na yun pala ay totoong may crush na nun si Gina kay Gerald. At sabi mo nga nun, ayaw mo, pero nung sinabi ni Gina na may gusto siya, ibinoyfriend mo naman itong si Gerald. Ako naman talaga, iba talaga yung ugali mo, nakakagigil talaga, oh. Naku, dalang-dala talaga ako ng drama nyo, sa totoo lang. Hmm, ang gagaling nyo kasi. Nakakainis ka, sa totoo lang ano, naiinis na talaga ako. Pero ang galing nyo, ang gagaling nyo ha. Sobrang gagaling nyo. At ayan na nga. Ngayon, hindi natin alam kung baka mamaya may twist ka na. Kunyari, na-deport ka na ba? Baka mamaya may twist ka, may twist na naman yan gawin ng G M A. Hmm, di natin alam. Ganyan, di ba? Ganyan talaga mga drama dito sa atin. Pero at least, ang ganda talaga ng ano nyo. Ang ganda ng series nyo. Grabe, ang gagaling nyo. The best talaga kayo lahat, umarte. At dito, kay Jak Roberto, ha, sobrang hanga talaga ako. Grabe niya, ang laki ng, mm, ang laki ng ginaling niya ngayon. Bumagay na baga, bumagay na bumagay sa kanya yung papel na Gerald. Grabe. At ang lakas talaga ng chemistry nila ni Kylie. Nako. Abangan nyo na yung mga love team ninyo dyan, ano ha, may bagong love team na ngayon, Kylie at Jak Roberto. Yan ang makakalaban yung matindi. Ang gagaling nila. Abang-abang na kayo. At bukas ah, bukas, bagong episode na naman ito. My Father's Life, abang-abang na ulit tayo bukas. O sige na, bukas ulit.